Paalam, kaibigan.
Diyan ang tao mga kadol na biglang nawala, parang lumipad siya. Pero hindi tayo magkumpiyansa, no? At saka may nakita akong buto dito. Pero baka ahas yun. Pero nagtaka lang ako bakit ako hindi nakabahan itong taong ito. Dito sa biglang parang lumipad siya. Pero hindi tayo magkumpiyansa mga kadol. Baka lain lang to ba? No? Kasi kapag kumpiyansa ka, yan ang masamang mangyayari sa iyo kapag kumpiyansa ka sa sarili mo na hindi mo namalaya na may panganib pala na paparating. Kaya pasensya na kayo mga kadol na hindi ako magkumpiyansa, no? Kaya kung sino man yung tao na yon na malakas, na may kapangyarihan at biglang nawala, parang lumipad. So hindi yan nakalayo. Parang tumitingin lang sa atin yan at naghanap na parang walang nakikita. Kaya yan, gumagamit din ako. Kung mayroon siya ang kapangyarihan, mayroon din na tayong kapangyarihan na kagaya niya. Pero iwan kung sinong malakas sa amin. Ayan o. Kasi biglang para siyang gusto niya akong isulod sa sa laang. Kaya bigla siyang nawala, parang lumipad, no? Kanina din doon sa bigla din siya nawala at wala siyang nakita, kaya lumabas siya ulit. Yan, makita naman yung mga kadol, may mga kahuyan. Ayan. So kung nalalaman niyo kung sinong nakapanood yung video ko kay Ram na mayroon pong na-viral sa video niya. Yung kami pong nagsasama, yung kung saan ko siya nakikita at may dinali siya, may napatay siya. Yun po yung na viral siya na video. Kaya maraming maraming salamat po, salamat po nagsuporta. Kaya ito yun, naisip ko na ipagpatuloy ko ito. Kaya hindi ko inaasahan na pumapasok sa panaginip ko na may nangyaring masama sa kanya. Kaya ito, tumulong ako kung sino yung taong pumatay sa kanila para ipaghiganti natin.
So unti-unti natin lalapit, aakyat sa taas. Uy, ano yan? Parang gumagalaw lahat yung mga ano, punong kahoy. So dito banda, parang wala. Dito banda. Ano? Dito siya, oh. Ito po yung apak ko. Kapag may apak dyan, nandyan siya. Ayan, oh. Ayan. May apak pa siya. Nandito lang siya sa paligid. So may apak. So ramdam ko na nandito lang siya. So yun, oh. So magpakita ka. Alam ko nandito ka. Hindi ako masamang tao. May hinahanap lang ako. So hindi siya sumagot mga kadol. So punta natin sa taas kung saan to patungo itong apak. So kahit hindi ka pa sumagot, alam kong nandito ka. Ano bang pangalan mo? Parang minamasdan lang niya ako mga kadol. So parang minamasdan lang ako. Ay, ayaw niya sumagot. Kasi po eh, hindi niya ako makilala kung sino man siya. Kasi nakabunit po tayo. Yan. Pero may apak pa dito. Ayan. Tuloy tayo. So kunin ko lang yung ibaba ko lang ito. So sino ka ba? Bakit ka nandito sa gubat?
So wala talaga mga kadol. <laughs> Ayaw pong magpakita sa akin. Kaya kung masama man siyang tao, pero mapapilitan po tayo. Kung ano man yung naisip natin na mangyayari. So dito po tayo, no. So alam kong nandito ka at minamasdan mo lang ako. Alam kong nakita mo ako. Nasaan ka ba? Sino ka?
Ikaw, sino ka ba?
Oh.
Bakit mo ko sinusundan?
Saan yun? Saan ka banda? Bakit ayaw mo mapakita?
Ikaw, kita mo na.
Hindi mo ba ako nakita?
Hindi.
So yun mga kadol, gusto siyang magpakita ako. So akala ko nakita niya ako. So yung sagot niya, ako muna ang magpakita. Sabi ko sa kanya ay bakit niya ako hindi nakikita? So yung sagot niya, hindi daw. So sa tingin ko, hindi pa ano na yung pagilong natin. Hindi ko pa nakuha. So sige, magpapakita ako pero ikaw din. Pero ikaw mauna.
Hindi, gusto ko ikaw muna.
Saan ka ba banda? Malakas yung kapangyarihan mo ha. Hindi rin kita nakikita. So hindi na siya sumasagot.
Kung mag-usap tayo.
So totoo pala yung hindi mo ako nakikita. Kaya minamasdan mo lang ako. Nasaan ka ba? Bakit mo ako hindi makikita? Pero pansin ko na sumisilip ka lang sa akin. Nasaan ka ba banda? Hindi na siya sumasagot mga kadol. So sabi niya mga kadol, ay ako yung mauna yung nagpakita para daw magkausap po kami ng mabuti kung ano po yung bakit ko siya sinusundan.
Kung saan ka man, sige, ako una magpakita. Papayag ka ba ako una makikita?
Oh, gusto ko ikaw unang lumabas.
So pa.
Mag-usap tayo.
Yan, sumunod ka.
Oo.
Yan mga kadol, ako daw unang makikita. Sige. Sige, antay lang. O, ito na ko. Kung sino ka man, nagpakita na ako. Uy.
Ikaw pala yung kaibigan. Ikaw pala yung kaibigan.
Uy, Ram, ikaw pala yan. Kumusta? So, mabuti, nakahanap ka ng tao papasukan mo. Kumusta ka, kaibigan? Bakit ka humingi ng tulong?
Oh, nangyari sa akin, kaibigan.
Ano bang nangyari? Sino ba yung taong pumatay sa'yo?
Madami sila.
Malakas ba sila?
Oo, at may tulis na mahaba.
So, yun mga kadol, ito po si Ram, no? Gumagamit po siya ng katawan ng tao para makita niya ako. So, ito yung sinusundan ko pala yung sa baba. Siya pala mga kadol. Kaya pala malakas yung kapangyarihan at saka parang nakapansin sa atin na sumusunod tayo. Kaya palagi siyang nakatingin sa atin. So, hindi lang tayo nakikita. So, ano po talaga yung nangyayari, kaibigan? Bakit ka pinatay nila?
Hindi ko rin alam kung bakit nila ako.
So, sa ato pa, malakas yung kapangyarihan nila.
Malakas ang kapangyarihan nila.
So, yun mga kadol.
Madami sila.
Kaya pala nadali si kaibigan Ram, malakas pala yung kaaway niya, may kapangyarihan, kaya nadali siya. At marami sila, at may hawak na matutulis, no? So paano kita matutulungan kasi hindi ko alam kung saan po yung nagdali sa'yo, yung pumatay sa'yo.
Hanapin.
Yung taong pinapasukan mo, ito ba yung tumuturo sa akin at sumabay sa akin?
Ito yung tutulong.
So yun mga kadol. So ito pong taong ito, yung ginagamit niya ay siya po ang tumutulong sa akin. So ano ba yung pangalan nito, ng taong ito?
Siya si Anito Bagani.
So siya, yun, Anito Bagani mga kadol. So mga malakas talaga, no? Anito Bagani. So ngayon, paano natin to gagawin? Kasi hindi ka naman perminti yung katawan na yan.
Malalaman mo rin yan.
O sige, sige.
Aalis na ako at ikaw nang bahala.
Sige, sige. At saka kausapin ko itong taong ito. At sana ipapayag siya na sasama sa akin.
Ako paghanap sa kaaway.
Sige, sige. So, umalis na. Gusto na kang umalis,
Oo.
kaibigan.
Gusto na akong umalis. Paalam, kaibigan.